Mga kasiman, good morning. Ito daw pinagkunan dati ng gold, no? Tingnan nyo ang pinagkunan, no? Ang linis, no? Dito daw kinuha yung gold, no? Yun ang sabi nila, no? So, napakaganda naman kasi napakalaki ng bato ng pinagkunan, no? Dito lang kasi buhos to, winasak lang daw nito yung buhos, eh. Ito. Diyan lang daw nakatambak yung gold. Gold bar. Kita nyo naman, no? Mga napakalinis, no? Yan. Maganda na butas yan. Diyan lang kinuha. Kanya mga malalaking bato. Yan. Pero dito pala yung nakatao. Yan pa, isa siguro yan, no? Pero ito, dito daw kinuha. Buhos daw ito, winasak lang.